Nagpaputok man o hindi, lahat apektado ng usok na nagmula sa mga paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Kanina pong umaga, yung hangin at hamog naghalo, tapos nahaluan pa ng usok, kaya nag-iba ang kulay. Oh. Ito po, panoorin niyo ang pagtutok ni Ruth Cabal.
Pagkatapos ng magdamag na sayahan, ganito ang tumambad sa mga maagang gumising kanina. Smog o hamog na may halong usok sa Metro Manila. Sa ilang bahagi ng Quezon City, limitado ang visibility dahil sa kapal ng smog na bumalot sa kalsada. Mahamog din sa Hagonoy, Bulacan kanina, kaakibat ng sobrang lamig na temperatura. Pero nangangamba ang ilang residente na usok talaga ang kanilang nalalanghap. Napatigil na rin sa kalsada ang ilang motorista sa Solsona, Ilocos Norte dahil halos hindi na makita ang daan sa kapal ng hamog na tila nahaluan din ng usok. Ang Department of Environment and Natural Resources o DENR wala pang bagong datos na inilalabas tungkol sa air quality monitoring nito. Pero nung matapos ang pagsalubong sa 2013, ang sukat sa total suspended particles o TSP sa hangin nasa mahigit 90 microgram per cubic meter, mahigit tatlong beses sa normal na level. Ang Department of Health nangangalap pa ng datos para malaman kung mas malala ngayon ang epekto ng haze o smog sa kalusugan.
Particulate matter, yung mga papel, yung mga other chemicals with the fireworks display, they float around in the air. So talagang ano yan, that causes hazard, health hazard as well.
Ayon sa mga doktor, ang smog, lalo pa ang direktang exposure sa usok mula sa mga paputok, makasasama sa kalusugan. Mula kahapon, nasa 12 na ang mga pasyenteng dinala sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center dahil sa asthma o hika at iba pang respiratory-related diseases.
Pag meron tayong intake ng air from the chemicals, so there's some certain reaction in the respiratory tract. Nagkaroon ng spasm. So nagkaroon ng hirapan. So lumiliit po yung nagnanarrow po yung caliber ng respiratory tract natin. Kaya nahihirapan sila huminga po.
Outpatient lang naman ang mga ganitong pasyente, pero ang inaalala ng mga doktor, yung mga may sintomas ng respiratory diseases pero di nagpapa-ospital o kaya'y nagsiself-medicate. Bukod sa mas mapapamahal sa mga gamot pag lumala ang sakit, pwede pa itong makamatay.
Pwedeng cough na chronic po, pwedeng mabilis hingalin, any slight activity po, tapos hinihingal na po, or parang chest tightness. Mga bata rin po, kung yung parang may, lalo na pag may naririnig na silang pito, pag humihinga, bad sign na po yun, patingin na po kagad para pag mas maaga pong naagapan, mas less po yung complications.
Dahil posibleng magtagal pa ang smog ng ilang araw, pinapayuhan ng mga may asthma at iba pang respiratory diseases na iwasan munang lumabas ng bahay. Ruth Cabal, Nakatutok, 24 Oras.